Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Magtatanong lang po ako, madam, kung bakit hindi gaanong tumitigas ang aking ari kapag ang aking asawa ang aking katalik. Ngunit kung ibang babae ang aking kasiping, matigas pa sa bato ang aking batuta. Sana masagot niyo po ang aking tanong. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan at para po sa kanyang privacy, wag na po nating banggitin po kung sino po sila. So, yan po ang kanyang katanungan kung bakit hindi raw gaanong tumitigas ang kanyang bas, uh, batuta kapag ang kanyang kasiping ay ang kanyang asawa. So, guys, ang pagtigas ng ari ng lalaki ay maaaring maapektuhan ng maraming salik, kabilang ang pisikal, emosyonal at psikolohikal na aspeto. Narito ang ilang mga posibleng dahilan kung bakit mas matigas ang ari ng lalaki kapag ibang babae ang kanyang katalik. So, no, simulan natin, pero disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat. So, number one, bagong karanasan at excitement. Ang bagong relasyon ay maaring magdulot ng mas mataas na antas ng excitement na maaring magdulot ng mas malakas na pagtigas ng ari ng isang lalaki. So, yan po yung number one, guys, bagong karanasan at excitement. So, ang ibig sabihin kapag may bago kang uh, kasiping labas sa iyong asawa, yan po ay nangangahulugan na isang bagong karanasan. So, nandoon po yung bagong excitement na tinatawag na magdulot ng mas malakas na pagtigas ng ari ng isang lalaki. So, yung number two, emotional na connection. Ang pagkakaroon ng bagong emotional na koneksyon o pakiramdam ng pagiging espesyal sa isang bagong kapareha sa talik ay maaaring magdulot ng mas malakas na pagtigas ni Manoy. So, number two is yung emotional na connection. Since hindi naman po niya nasabi dito, no, na kung sino yung uh, bago niyang kapareha o hindi naman niya uh, sinabi kung kabit ba niya. So, pero ito po yung number two kapag may emotional na connection. E kung halimbawang uh, meron siyang relasyon doon sa babaeng yon. So, ito po yung number two, emotional na connection. Ang pagkakaroon ng bagong emotional na connection o pakiramdam ng pagiging uh, special sa bagong kapareha sa talik ay maaaring magdulot ng pagtigas ni Manoy. So, yan po yung number three. Number two. At ang number three naman natin, yung pagkawala ng excitement. Sa isang matagal na relasyon, maaring mawala ang excitement na maaring makaapekto sa physical na reaksyon ng katawan. Ang bagong karanasan sa ibang babae ay maaring magdulot ng mas mataas na libog sa katawan. So yan po yung number three, guys, no, na pagkawala ng excitement. So halimbawa sa mag-asawa, kapag sobrang matagal na, hindi naman ibig sabihin na hindi na kayo nagmamahalan, no, hindi mo na mahal yung asawa mo. So kaso lang, nawawala yung excitement kapag nandoon na sa matagal na na estado ng ano, ng ano ninyong dalawa. Kaya minsan yung iba, no, na naghahanap na ng iba. Pero paalala lang po, hindi po lahat. Meron din talagang naghahanap ng iba. Pero bahala na po sila. Wala na tayong pakialam doon. Basta ang akin lang po ay sinasagot ko lang po yung katanungan na nagtatanong. So yan po guys, no, na uh, maapektuhan ang physical na reaksyon ng katawan. So ang ibig sabihin, kapag uh, matagal na kayo tapos nag, uh, nagsisiping kayo, nandoon yung hindi na gaanong uh, excitement. Nawawala na yun talaga yung totaling excitement niya na kagaya nung bago pa talaga kayo, bago pa kayong kasal. So yan naman po ay isang normal. Hindi po yan abnormal guys, dahil lahat naman siguro ganon, no? Lalo na kung nasa uh, fifteen years, twenty years nang na nagsasama. So hindi mo na talaga maramdaman yung talagang parang ano pa kayo, parang honeymoon, no? Stage na naramdaman nyo yung mga talagang napaka ano, excited talaga kayo noon. So, hindi na, hindi na gaanong mararamdaman yan ayon sa aking pagsaliksik. Yan po yung number three. At ang number four, stress naman ito, stress. Ang stress, problema sa relasyon at iba pang emotional na issue sa asawa ay maaring magdulot ng problema sa pagtigas ng ari. Sa ibang babae, maaring mas relax at mas kaunti ang iniisip na problema, nagre-resulta sa mas magandang ereksyon. So ang ibig sabihin, kapag sa uh, sa iyong pamilya, sa iyong asawa ay may mga Maraming problema kayong mga nararamdaman, no, o mga hinaharap. So, meron po siyang uh, may up, may epekto po siya doon sa ano, sa ari, doon kay Manoy kapag uh, halimbawa nagsiping kayo. So, nandoon yung parang naiisip o iniisip, no? Kaya hindi talaga gaanong matigas, no, si Manoy, ibig sabihin. So, yan po ang isa po ay stress. At ang panglima naman natin ay yung panganib. Ang pagkakaroon ng relasyon sa labas ng kasal ay maaaring magdulot ng mataas na pagnanasa dahil sa panganib na bawal na relasyon. Ang takot na mabisto o mahuli ay maaaring magdagdag ng thrill. So, yan po yung panglima, panganib. So, ang ibig sabihin, ang pagkakaroon ng relasyon sa, sa labas ng kasal, no, ay ito ay maaaring magdudulot ng mas lalong pagnanasa. Dahil yun na nga, halimbawang nalaman ng asawa, tapos hindi na kayo magkikita nung, ano, nung babae, ay mas lalo talagang ano, mas lalong para kang mababaliw na hindi mo siya makausap, hindi mo siya hindi siya hindi mo siya makikita sa ano, sa video o saan ba diyan sa mga ano ninyo, sa Facebook ba o saan-saan ba kayo nag uh, merong mga contact, no? Dahil nga alam na ng asawa mo, binabantayan ka na. Kaya para kang mababaliw. Kaya ang mangyari, hayon na, mas lalong ma- magdagdag ng thrill. Dahil, ah, sige lang, pag, uh, pag naano na yung asawa ko, medyo okay na sa kanya, magkikita na naman kami. So, yun ang ibig sabihin niya, guys, no? Na mas maaring magdagdag ng thrill. So, pero paalala lang po, ang nabanggit ay hindi po nagbibigay katwiran sa pagkakaroon ng relasyon sa lahat, sa labas ng kasal. So, yan po, guys. So, maraming maraming salamat sa iyong tanong at uh, ginawan ko na lang din ng video, ano, para na rin, para na rin sa lahat. Maraming salamat sa inyo. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pang mga bagong impormasyon na baka meron kayong mapulutan o magkaroon kayo ng idea kahit kaunti man lamang. Maraming salamat.